Oh, mga kabatang helmet, ingat-ingat po tayo ngayon. Grabe ha, nag-umpisa pa lang ang kampanya at sa local, hindi pa nga nag-uumpisa sa LGU, di ba, Videographer?
Hindi.
Senatorial balls pa lang at party list ang pwedeng mangampanya.
Hmm.
Pero bakit ganito, ha? May nangyayari ng panghahack.
Oh.
Yan nga po yung post ni VP Leni, o diba?
Hmm.
Na nakakaya kanyang Twitter or yung X account nga niya. Kaya wag po kayo magpapaniwala kung ano man yung mababasa nyo or doon sa mga ipopost niyang account ni VP Leni sa Twitter na yan dahil nga nahack po.
Oo.
Oh.
Nagki-crypto daw?
Grabe.
Magki-crypto si VP Leni?
Tapos may nabasa pa nga ako about Solana. Tapos may nabasa pa ako about something community. Kaya nga hindi nga si VP Leni yan, mga kabatang helmet. Nahack po.
Oo.
Kaya please, please, please spread this vlog para sa awareness ng lahat. Please share this for awareness, mga batang helmet.
Oo.
Kasi baka mamaya mga kababayan natin, especially yung may mga account lang ng Twitter, account lang ng X, wala silang ibang social media platforms, eh baka mamaya mapapaniwala.
Oo.
Kasi VP Leni nagpo-post niyan ha, nahack po kasi yung Twitter or yung X account ni VP Leni. Kaya mag-ingat-ingat ang lahat ha.
Aba, at gagamitin pa sa crypto.
Grabe nga eh.
Oh.
Grabe talaga mga hacker na yan. Oh, ingat-ingat ang lahat ha, mga batang helmet. Nako, mabilisan na talagang vlog na to para sa awareness ng lahat. Kung mo ang video namin, huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga nagiging ganap sa paligid. Nako. Kaya stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din mo nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!